Mga kasweater, good morning, good morning sa tuwing umaga. Ngayon, itong pagmasdan natin ang ating Komatsu. Ang Komatsu natin ay ito, pinagmasdan natin, kasabado pa to. Pinagmasdan ko para hindi tayo mangangapa kung ano ang ating gagawin. P C two hundred. Ito ang ating mga atong unit ngayon sa ngayong umaga ay hindi natin siya tatantanan hanggat hindi siya mabuo. Kasi ang sakit niya mga ka-shooter, ito ay nagtatagas na ang ano, swivel, swivel divider. Ito ay ang ating pagmasdan. Yan, swivel divider. Yan po ang nag, yun ang buhay niya sa travel. At saka nahirapan siya lumiko kaliwa at kanan dahil ito po ang dahilan. Yang swivel, swivel divider. Yan po ang ating babaklasin. Papalitan natin o anong pisa ang dapat palitan. Kasi yan ang dahilan na nahirapan lumiko ang inyong bako. At isa pa, tina-jack up natin to magdamag. Ngayon, <clears throat> hindi man lang umabot ng umaga ay bumaba na ang iyang trackpad. Yan po ang ano natin, yung bomba. Ang bomba po niya ay ito din ang ating pagtripan. Dahil ito ay nagsisumisingaw ang iyang bomba. Tingnan nyo, pagmasdan ninyo, oh, nagtutulo, nagtatagas ang kanyang hydraulic. Ibig sabihin, komplikado ang sakit. May sakit sa baywang, may sakit sa utak, may sakit sa kidney. Ang kanyang sakit, kailangan solusyonan. Hindi natin pwede gamutin o hindi operahan ang kanyang bituka. Kasi ibig sabihin niyan, bumababa at saka bumabagal. Pag kumikilos, ibig sabihin ito ang mga plate ay singaw. Pero hindi pa natin huhusgahan kung ano pang pisa dapat palitan dahil ito nasa loob pa sa kanyang tiyan. Sino ba ang hindi madismaya nitong unit na to at wala nang windshield? Naghiwag-hiwag na sa loob. Ito po ang langis na tumatagas sa ilalim. Yan. Tatanungin niyo ako kung saan galing yung langis na yan ay dito sa swivel divider. Yan. Ano ba ang trabaho sa swivel divider? Yan po ang <clears throat> yan po ang nagta-travel, naglalakad, nagliliko, left and right. Yan ang trabaho sa swivel divider. Kailangan palitan ang dapat palitan sa mga pisa niyan. Sa loob, babaklasin yan.
Iyon ang ating pagtripan, mga ka-shooter. Marami na pong sakit nito para natin. At saka langis, nagsyaron-syaronan po to. Naghalo ang tubig at langis. Nagsyaron-syaron, nagkunita-kunita. At saka ito, dinajack ako magdamag. Hindi malang umabot na mag-umaga, bumababa na ang kanyang bakit? Dahil dito ang dahilan sa bomba ay singaw. Yan, nagtutulo, nagtatagas. Yan po ang ating pagtripan. Kasi ito operahan, kay singaw na mga plate nito, hindi natin alam, baka pa ang piston block. Ang piston block ay medyo may diferensya na. At saka plate, pero yung ibang pisa, hindi mo natin paghusgahan dahil hindi pa natin nakikita, kailangan nating operahan. Yan lang ang ating, yan, nadiskaril pa. Oh. Ang isa ding dahilan na laging bumababa ang idler spring dahil sira na ang o-ring. Maraming trabaho nito mga ka-shooter. Good morning guys, good morning mga ka-shooter, good morning mga ka-followers ko dyan. Konting pamahagi ko lang ang aming sasakyan ngayon. Hindi ko naman sa inyo ini-introduce ang aming makina, ang aming sasakyan, dahil kami naman ang gumagawa. Ang makina natin ay six W F one dash one. six cylinder Isuzu. Ito ang sakit niya, lagi tumitirik ang iyang sakit. Ito ang ating pagtripan ngayon mga ka-shooter. Tinanggal ko na ang iyang, tinanggal na namin yun ang filter, fuel filter, at saka linisan namin yung tangke kasi ito ay marumi. Ito ay binahayan na ng kalawang sa ilalim. Yun ang laging sakit niya ay tumitirik. Isa, bakit tumitirik? Ay lagi kulang ang diesel. Yan lang ang ating pamahagi ngayon sa tuwing umaga. Ito ay ang ating boom truck. Saka may sakit pa niya, nasagad yung hook sa taas, hindi na maibaba. Ngayon, babaklasin natin ang roller. Hihilain natin ang cable para bumaba ang hook kasi nasagad sa nag-operate. Bakit kaya niya sinagad? Nalito siya sa sabli. Imbes na ibaba, na itaas. Yun ang dahilan natin ngayon. Unat, unat. Yan. Good. Kunin mo na yung papel mo, pipirmahan ko. Ayan. Kamot mo. Walang grasa. Eh. Kunin mo yung papel mo, pipirmahan ko, uwi ka na.
Yung, anong tawag niyo sa ana, sa inyo? Anong tawag niyo sa ganyan? Tamaing? Hindi. Saan? Ligwan? Hindi. Ha? Dagan dugos na ba? Dagan dugos. Problema, di ba dukot? Okay. Okay na. Pirmahan ko na yung pirmahan ko na yung papel mo. Na uwi ka na.